Di pa ako nakatikim dyan.
Oh. Manguha po tayo ng talbos ng kamote.
Ito, anito. Ito naman to, ha. Walang Ah, wala ito.
Ayan, kinakain po ito sa amin. Sasabihin po ng iba lason po to, pero sa amin kinakain po yan, ginagataan. Ayan po. Talbos ng kamote, tapos mamaya kukunin din namin yung laman. Ito pa oh. Ito pa oh. Ayan. Ito pa, Kayla oh. Ayan, ito pa. Ito pa oh. Ayan. Ang sarap po nitong gataan, tapos may halong suso. Ito pa oh.
Sa mga kambing.
Ayan, may pang-ulam na.
O ito, pwede pang rabbit to, di ba?
<laughs>
Sa kabayo.
Ano pa? May pang-vlog tayo na ano.
Ang sabihan pa oh.
Isang ano. O,
Ano ba di sa tabi oh? Saan dito sa tabi?
Ayan.
wala yung lang may saluyo. Saluyo, ayan.
Ayan. Meron po tayong mga ano dito. Kamote. <laughs>
May maiilaga.